You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabro ko to. So ngayon na, dito tayo sa twenty-five miles. So dito tayo sa may ano, gilid ng kalsada ulit. And then uh, habang wala pang ano, tag dito, habang wala pang dumaraan, larga na natin to. Okay. So tara, let's go. Make sure ko lang na walang parating. Okay. Alright, meron pa sa baba. Yan. Alright, good luck mga kaburo ko to. twenty-five miles. Make sure lang natin na wala ng ibon. Yan. Yan. Sa taas wala na. Alright, let's go. Good luck mga kaburo ko to. So, ang mangyayari is uh, pag maganda yung uwi nila ngayon, rerekta tayo ng ano, ng one hundred fifty miles bukas kasi Sunday, uh, pangit ng weather ng Sunday. And then sa mga susunod na ano, tag dito na araw is magiging ano, mas magiging pangit. So kapag ka di pa natin tinuloy yung race natin bukas is ang mangyayari, mas matatagalan tayo dahil nga ano, tag dito, abutin na naman tayo ng mga December to January niyan. So wag naman sana, di ba? Alright, so tara, let's go at ano na tayo, tag dito, uh, biyahe na tayo pabalik. Okay, so ayun na nga, pauwi na tayo. So bukas naman kaya natin na kaya naman natin na pinaplanong mag first race bukas kasi nga bukas ang hangin niya is magiging ano siya, magta-tailwind siya papunta sa atin ng siguro mga almost mga ano, siguro mga abutin ng two hours. Then pagka malapit na sila sa atin, doon lang sila mag right shoulder. So malapit na sila kapag ka nag right shoulder. So malaki na yung advantage na mas mara mas marami tayong mapauwi bukas. So yun ang target natin kasi nga ano eh, tawag dito, uh, aabutan na tayo ng taglamig. So dapat pala ang training natin mas maaga pala para di tayo abutin ng ano, tawag dito, ng November. Kasi nga nandun pa tayo sa process na ano eh, inaalam pa natin yung mga ano bang month yung magandang ano, magandang maging tawag doon na uh, maging first race, mga ganyan. Mga activation natin dapat pala mas maaga, uh, da, para mga bandang before end of the month ng October tapos na tayo. So ano tawag dito, uh, nandun tayo sa process na ano, uh, kaalaman kung anong mga months ang maganda. So next year, uh, ay naplano natin kailangan end of the month ng October tapos na tayo, mga ganyan. Or nasa kalahati na tayo ng ating ano tawag dito, ating karera. So good luck bukas. Tingnan natin. I mean mamaya pa pala, mamaya natin malalaman kung good luck bukas dahil gusto ko lang malaman kung okay pa yung mga ibon natin kasi nga nahihirapan sila sa fifty-one miles. Ano yun eh, uh, Uh, headwind, right shoulder. So ano lang naman siya, six M P H lang naman siya. Tapos biglang di ko alam kung ano nangyari dahil ang nangyari, ah, yung uwi ng mga ibon hindi ganun kaganda. Kumbaga parang napalayo talaga ng gusto yung mga ibon. Tapos uh, nagkulang tayo ng ano, nagkulang tayo ng ilang pirasong mga ibon. So ano tawag dito, uh, sobrang napalayo talaga yung mga ibon. But tingnan natin today, uh, kapag ka okay yung uwi ng ibon, larga tayo bukas. So good luck mga kaburo ko to. Then wala eh, kailangan talaga natin ano eh, um, dire-diretso dahil kapag ka tinigil talaga natin, mawawala sa hulog yung mga ibon natin lalo. Dahil ano na naman, magiging maulan next week kasi. Kaya sabi ko, ah, kapag uh, natigil tayo ngayon, mag, magbaback to zero tayo. So mahirap yun. Alright, so tara, let's go. Baka magkaubusan pa. Doon na tayo sa bahay magkita. So ayun na nga mga kaburo ko to, bale dumating ng mga ibon natin. Pero habang pababa, uh, tawag dito, pagkababa nila, hindi wala pang ilang, ano tawag dito, wala pang ilang segundo, biglang may umano daw sa kanila, sabi niya ma, may bumulabog yung kalaban natin, nandun na naman. Grabe. So sana walang ano, walang madali. Alright, ay, ba't ako nagtanggal ng seatbelt? Ba, yun na nga, ah, balik ako. Okay, so yun na nga, malapit na tayo sa bahay. And then, dumating na yung mga ibon natin. Pero ang naging problema natin, biglang umatake daw yung kalaban pag-arrive ng mga ibon natin. Ayun oh, lumilipad pa rin sila oh. Yan. So, siguro mga nasa fifty na yata yung nag-clock.
Yan, so sana walang madali. Yung nakaraan may nadali yata, nabawasan tayo ng isa nung nakaraan. Low play lang natin, nabawasan tayo ng isa. Ayan. Alright. Sana sila? Grabe ano. Ah. Tingnan natin mga ibon natin. Uh, ayun, nagtataasa pa sila. Grabe talaga yung kalaban, walang patawad. Walang pinipili. Yan, so babalik ako. Let's go. Ayun sila oh. Okay, so ito yung mga ibon natin. Yan. And then I think mga nasa nasa loob na, mga nasa ano na. Uh, ilan na yung nasa loob pa? Tingnan mo, pasukin mo. Kulit ng kalaban natin eh, no? Tingnan ko sa C C T V. Alright, balik ako. Okay, so okay na okay mga kaburukoto dahil yung mga ibon natin is lumilipad pa dahil nga binulabog ng ating mabuting kalaban, mabuting trainer. Di ba? Pinakawala ko na rin mga balagbag natin. Alright, so tumagal pa tuloy sila rito. Yung mga balagbag natin, oh. Oh, pati si Netoy. Grabe si Netoy, pogi na. Yung bata ni Ama, pumogi. <laughs> Nasaan siya? Ayun, namamarako pa si Netoy, oh. Ayun nga lang, tamad. Ayun na, ayun na. Huh, ganda ng landing. Diyan ka lang, ah. Pasok na, pasok. Tignan mo, oh. Parang di lumipad, eh, oh. Uy, bumilis. Bumilis para may kala. Uh, ganda, oh. Tingin ka dyan, ah. Baka bigla may umatake. Yan. Alright. Ayan sila. Taas pa ng tatlo. Ayun, oh. Bilisan nyo. May kalaban. Kaya pinakawala ko yung mga balagbag natin para ano eh. May pagpipilian sila eh. May pagpipilian siya eh. Ganda ng pula na yun, oh. Alright. Yung mga ibon natin, ready ready na sila. So, bukas kasi, ano, tag dito, ah, nag-base kasi ako sa club namin, sa ano nila, sa decision nila. Uh, yung para sa next week nga daw, papangit ng gusto yung ano, yung weather. Kaya makikisabay tayo sa ano natin, sa club natin. Diba? Tumaas pa sila. So, sa club natin kasi si Netoy, oh. <laughs> Lugo na si Netoy, dito batang-bata pa yun, nakuha natin yan, no? Di ba? Ngayon mukha na siyang racing. Oh, di ba? Netoy, <laughs> Netoy in the house, yo.
Barako yan eh. Pa yung mga ibon natin oh. Ayan, ayan pa sila. Alright, so yun na nga, bali, good luck. Sana walang nadali sa mga ibon natin kanina sa pag-atake. Okay, ay lang kahilingan ko. Dahil di man lang natin may sasakay sa first race natin yun. So ayun, taas pa ng tatlo. Kanina pa yan oh. Yan. Alright, so bukas ah, three hundred miles sa ano namin, sa club namin. Tapos tayo naman one fifty. Yan. So good news yan. Dahil ano, ah, uh, tawag dito, malayo yung pagitan. one fifty miles yung pagitan natin. Alright, so yun na nga. Uh, mamaya na lang ulit. Alright. Grabe, tumaas pa yung mga ibon. Ayun, tatlo magkakasama. Ito pa yung iba. Bilisan nyo, baka biglang may lumitaw. Oh. Kala mo, hindi mga lumipad eh. Ayun oh. Ayaw pa bumaba oh. Nasa ano pa lang tayo eh, eighty something. Yan. Paano ito, nag-i-enjoy pa yung mga ibon. Yan. Alright, good luck. Yun oh, grabe oh. <laughs> Nasaan yung tatlo? Nasaan yung tatlo pa? Ito, ito, mag, tatlo. Tapos may dalawa pa dun oh. <laughs> Grabe oh. Alright, good luck mga kaburukoto. Let's go. Okay, so yun na nga mga kaburukoto. Bali, apat na lang hinihintay natin. Pero si ano yan eh, si Franco. Pagka si Franco talaga ang lumipad, grabe, nasa dalawang oras mahigit yung nilalayo nito eh. So di ko lang sigurado kung sino yung sinama niya na lumayo. Kasi nandito, nandito na sila sa area natin kanina. Pero dahil nga sa kalaban natin eh, nabulabog pa. Pero all good yung mga kantol. Ah, uh, ito yung mga ibon natin. Uh, tutuloy natin yung race natin bukas dahil nga ano, tagla ito yung mga ibon natin. Oh. Dahil mas tatagal tong ano, mas tatagal sila. May stock dito kapag ka, aray, ito naman. <laughs> Mas tatagal tong mga tong ma-stock kapag ka pinaligtas natin yung ano, pag pinalagpas pala natin yung bukas. Yan, ito yung mga ibon natin, mga healthy yan mga tol. Ah, akala nyo, gaganyan-ganyan lang yan. Ah, may electric pump pa yung mga yan. Ba't nandiyan kasi to? Nilapit na yaman, dapat dun sa dulo yan. Eh. Kaya lagay na natin dito. Yan, ayusin ko lang. May electric pump pa yan. Meron silang mga ventilation, may mga electric pump pa sila. Yan, ganda oh. Yan, ready ready na. Ready to go. So, good luck mga kaburukoto sa ating first race tomorrow. Yan. So, kita nyo naman yung paglapag ng mga ibon dito. Nagkataon lang na ano, na tag dito. Ay, doon tayo sa dulo. Tag dito, pakita natin lahat. Yan sila. Yung mga pogi nating ano, pogi nating mga warriors. Apat na lang yung ano eh, nalipad yata o lima. I think apat. Yan.
O, A G, bata mo. Ayan o, ito yung hinihiling mong wag nang bumalik eh. <laughs> Sabi niya wag na sana bumalik. Akala niya kasi late. Hindi porket late yung ibon mo, uh, ano na, tawag dito, uh, mahina na. Kadalasan, lalo kapag ka malapit, ano pa yan, tawag dito, uh, lipad lang ng lipad yan. Yan. So, gusto ko yung mga late lagi dahil sila yung mga ano, tawag dito, sila yung mga pasaway talaga. I mean, uh, maano mo sa dulo. I mean, dudulo. Yan. Mm. Tara, tara, labas, labas, labas. Dali para makita kayo ng mga amo nyo. Labas na. Niyakap eh. Yan, ito na sila. Ay, dat pala. Ang maganda mga ibon, oh. Di ba? Oh, silip, silip, silip lamang. Baka kayo'y silipin pa ng ibang nilalang. So, yan, ito yung mga ibon natin. Yan. Alright, good luck para bukas. Para tomorrow. Para bukas, <laughs> para tomorrow eh. Yan, yung mga ibon natin. Yung may pula pa dun, oh. Ayun, oh. Ganda nun, oh. Ooh, sexy lady. Good luck sa mga red ano natin na naka-enter sa pula. Yan. So, tomorrow is the first race dahil ano, tag dito, uh, yun ang nakikita kong magandang ano, kahit i-check nyo pa sa ano natin, sa Windy. Puntahan nyo yung Windy, check nyo uh, for tomorrow. And then Sunday, makikita nyo puro hard race na mag magaganap pagka tinuloy pa natin ng Sunday. And then nagpagpagkalawang tayo, kaya ako sila tinos kanina. Uh, Monday, mas mas ano, tawag dito, mas malala Monday. Tapos Tuesday, Wednesday magiging super cloudy. Tapos possible na umulan dahil thirty percent, thirty-five percent na uulan. So hindi siya ganun kaganda para mag-race. At sigurado kung kapag di pa natin tinuloy, ang mangyayari kasi dito is magbaback to zero tayo sa training dahil baka one week silang di makalabas. So pag one week or mas mahaba pa is magbaback to zero tayo. I mean, hindi naman back to zero, kumbaga magtotos na naman tayo ng malapit, palayo ng palayo, ganun na naman. So pagka ganun is ano, tag dito, ah, aabutin na tayo ng mga December to January niyan ang final race natin. So kawawa naman tayo. <laughs> So yun na nga, bali okay naman yung mga ibon. Then sa mga ano, tag dito, ah, mga na-late na nakaraan, uh, Okay naman sila. Maganda naman yung uwi nila ngayon. Lumipad naman sila na maayos. So, hindi natin kasi pwedeng hintayin like isa, tapos hintayin natin yung mga tag dito, yung mga isa o dalawa bago tayo, bago natin ituloy yung race natin. Hindi pa pwedeng ganun kasi dahil lahat maaapektuhan. Alright, so yun na nga lang ang masasabi ko. Good luck. Ganun talaga. Matira matibay, kumbaga. Ayun lang ang masasabi ko, matira matibay. And then, pasensya na kung lagi tayo nag-hard race, nag-headwind. Uh, kasi may mga fancier na gusto ng headwind, may mga fancier na gusto ng speed bird, amin na speed race, like laging pabor sa ibon na tailwind, mga ganyan. Uh, siguro uh, kung nasubukan nyo na yung ibon nyo sa tailwind sa ibang ano, sa ibang course ng One Loft Race, siyempre subukan naman natin sa medyo mahirap ng onte. Uh, <clears throat> di, hindi ko naman to tinutos ng wala sa condition. Kumbaga yung mga to isa na yan, tawag dito, mga healthy ano yan, mga healthy ng ibon yan. Kumbaga minimake sure at ano lang, kumbaga tawag doon na uh, subukan lang natin sa ibang course naman ng race. Kumbaga matira matibay, headwind, right shoulder, mga ganyan. At least para makita natin yung tibay ng ibon. Siyempre ah, hindi lahat ng race puro madali. Kumbaga alamin natin yung mga solid na pwedeng pang mabilisan, pwedeng pang hard race, di ba? So kapag kasumaba kayo sa mga malaki ang one loft race na at least alam niyo yung mga breeder nyo pwede nyo isabak sa mga ganong course. Kumbaga meron kayong, kung nasubukan nyo sa mabilis, ayos yun. Tapos ngayon naman, ito sinusubukan natin sa mga salubong sa katawan, di ba? So yeah, kung di siya nag-pick dito, baka sa ibang one loft race, yan pwede. So basta ang gagawin natin is tuloy natin yung race natin, matira matibay. Uh, kita naman natin yung sa fifty-one miles natin, di naman tayo hindi naman tayo fifty percent na ano doon, na packed up. Kumbaga parang nasa fifteen percent lang yata yun, pero okay naman na. And then yeah, good luck for tomorrow. Basketing tayo mamaya. Maraming maraming salamat sa mga solid na sumusuporta sa Calle tres, <laughs> sa Campo Capistrano, Capistrano Classic. Alright, good luck mga tol. Yung apat or lima, hintayin natin. Uh, hintayin nyo mag-clock. Uh, pagka dumating na yung Franco Classic, magkakasama yan apat. Hintayin lang natin. Sigurado akong magkakasama yan dahil si Franco is isa sa mga pasimuno sa paggagala ng mga ibon. <coughs> Ewan ko bakit ganun si Franco. <laughs> Shout out to Franco Classic. Alright, let's go.